Hi guys, sobrang gaganda ng forma namin. Tingnan niyo yung mga dala namin. Kahon, eco bag. Sa loob lang naman kami ng Mega Mall. Tingnan nyo, dahil napakamahal ng extra rice. Buti si Ate Alona <laughs> ay may dala-dalang binalot.
Hindi narinig.
<laughs> Ayan o. Oh. Tapos na. May kutsinta ka sa McDo. <laughs> May kutsinta sa McDo. Tsaka may Shanghai oh. <laughs> Eh, ako yung nagbulang lang na laang at ang mahal ng ano eh. Nagbulang lang at sopas oh, si Chuchay. Iyan dala. Gana rin kalaking binalutan. Nahiya pang dala ni Ninang Edna ano ay rice cooker. <laughs> Kulang na kulang sa amin eh.
Napahiya pa siya.
<laughs> Ang kanya mo diet na diet talaga siya. Ang kanya lang i-burger at saka
Bago. Bago sa
bago sa McDo. Aba, ang dami pala. <laughs> Akala ko kakapiranggo. Anong dami niyan? <laughs> Ang dami pala. Hi guys, sobrang gaganda ng forma namin. Tingnan niyo yung mga dala namin. Kahon, eco bag. Sa loob lang naman kami ng Mega Mall. Ganda na. Oo. Zombie yan. Zombie yan. Tingnan niyo. <laughs> Ang daming dala. So let's go na. Yung ang ganda lagi ng forma mo, bego, ang mga bitbitin mo na may inam. Kahon, kahon ng suman. Eco bag, na alaman, eh, pansit.
Mga ba?
<laughs> Diyos ko. Kaya naman. Nasa Mega Mall kami ha, Mega Mall. Hindi ari Victory Mall ng Tanauan. Mega Mall. Diyos ko. Galing Mega Mall, tingnan niyo mga bitbit namin. <laughs> Si Chochay. Pagod yarn.
Basta agad eh.
Ang bigat ng suman na are. So guys, ayan, nandito kami ngayon sa Texas. Ayan, kakagaling lang namin kanina sa Alaska. Tingnan niyo naman ang stopover namin. <laughs> Napakadaming stopover. May tawilis na dala, may suman.
May mga baby.
Diyos ko, kanya-kanya na.
Panlahok, panlahok.
May panlahok na pansit. May paborita. Pareho ngayon, papunta na ho kami ngayon sa California ulit. Kita-kita tayo dyan, Lola Lina. <laughs> Kita-kita tayo dyan. Ang pinakaayaw ko hong nangyayari ngayon din sa amin, ang dumaan sa guard. Lahat ho ng bag naming dala ay binubuksan. Ihagya pa namin ari maiangat, mabuksang lahat. Diyos ko. <laughs> Tingnan niyo naman. Sabi ko, ibubuksan din ho ang suman. <laughs> Sabi ko, huwag na naman ho nating isa-isahin at yun na may suman lang na ano. Diyos ko. <laughs> Pati tawilis, bibilangin yata ng guard. Kaya kinukutingting. Tingnan nyo naman. Dadaan kami na guard. Bibisitahin ang mga ice chest. Tingnan nyo ang bag na bubuksan kung ilan. Ilan, bago pa mabuksan ang zipper eh.
Eh, hindi nga ako nagpapabukas sa guard.
Hapong-hapo na nga. Diyos ko. Update lang guys, parang na-heat stroke na ang kalahating katawan ko dahil talagang ngalay na ngalay na.
Kaya nga pinasama ni Mama at ni Mama.
Kaya pala itong si Socorro ay hindi nagmapuring sumama at ako ang pinasama, alam pa lang ang dadalhin ay madami. Diyos ko.
Ang pansit 5 kilos.
Ang pansit na dala ko nasa balikat ko 5 kilo. Ang suman na ari nasa 15 kilo. Heat stroke, malala. Buti pa ari oh. Sanay na sanay at sanay mag-jogging. <laughs> Ngayon, iihi ho muna ang dalawa. Tingnan niyo ho ang kamay ko kung gaano kabakat. Wala nang dugo oh. Tingnan niyo ang iniwan sa amin. Parang nasa Victory Mall lang ng Tanauan eh oh.
Dinaig ba?
Dinaig pa ng ano eh.
Nasa Mega Mall naman ho tayo.
<laughs> Mega Mall ho kami, Mega Mall ho kami katatayo ang yan. Tingnan niyo guys.
Eh, sa'yo.
SM guys. <laughs> Mega Mall, tapos may dalang eco bag, 5 kilong pansit, 15 kilong suman.
Di mo ginawa.
Tingnan niyo. Tingnan niyo yung bitbit namin. Kaya pala si inay eh hindi naiingling sumama din eh. Alam na ang bitbitan eh kabibigat. Kaya pala ito ang nagmapure eh akong isama. Tingnan niyo. O di ba? Tapos pagdadaan ka sa guard, bubuklatin pang lahat-lahat ng bag, pati mga kahon-kahon. Diyos ko, pati ice chest na tawilis ang laman, binubuklat. <laughs>
Pakita mo suman kung bubuksan ba.
Diyos ko. Tingnan niyo ang bubuksang suman. Ayun. Ito yung nasa kahon. Papunta na kami ngayon dito sa sakayan, papuntang Antipolo. Ayan. Papuntang Antipolo. Ang bigat talaga ng dala ko.
Pakita kita. Papakita kita. <laughs> Lakad!
Diyos ko. Baldado na kami eh.
Hindi badya.
Bago dumating din na may heat stroke eh.
Baka si Nanaw.
Ngayon kakadating laang.
Pabintaw mo kay Uning ang iyong dala. Pabintaw mo kay Uning ang dala mo.
Hi!
Kakadating laang mga anak.
Baldado na eh.
Baldado na eh.
Baldado ang mga...
Baldado na eh.
Saan, sinelas mo.
Mama, ikaw talaga ang pinakamarami dala.
Sige, sige.
Aray, dala ni Nanaw.
Ang bigat.
Ba, di ba kaya yun? Bye, Albert. Thank you!
Bye-bye!
Nakarating din.
Bye, Albert.
Oo.